Siguro naintindihan naman ni Lord, maintindihan naman ni Lord. Diba? Kaya I think dapat tanggalin talaga yung ganong mindset natin sa mga kapatid, mga makikinig po sa amin. Let's remove that mindset na ano, Nanay Tan Felix quote na okay na to. Dapat tanggalin talaga yun. <laughs> Dapat tanggalin talaga yun.
Ganun ako eh. May mga moments na alam mo yun, ewan ko kay Jad, pero diba, nagta-tithes. Sabihin natin, nakalimutan mo mag-tithes. Sana, ay, okay na to, Lord. Oh, nakalimutan ko, Lord eh.
<laughs> Boom!
<laughs> Lord, 100 lang naman to, Lord.
Kaya nga, ano siya, applicable talaga sa lahat, di ba? Kasi hindi lang naman yan sa offering, hindi naman lang yan sa ano, sa I think basta pag sinabi mong naglilingkod ka, lahat ng klase ng paglilingkod, hindi siya applicable talaga na parang yun nga na hindi ka prepared.
Yes.
Oh, kaya siguro naman maging lesson sa atin yan.